Sa gitna ng magulong tanawin ng Commonwealth Avenue sa Lungsod Quezon, isang dalaga na nagngangalang Tala ang humaharap sa isang iligal na checkpoint na pinamumunuan ng isang aroganteng pulis. Taglay ang pambihirang katapangan, nilabanan niya ang kawalang katarungan hanggang sa matakot ang pulis na humarang sa kanya. Tunghayan natin ang kabayanihan ni Tala na naging inspirasyon para sa marami. Sa ilalim ng nagniningning na bughaw na langit, mahinahong minamaneho ni Tala ang kanyang itim na Honda Click 125. Binabaybay niya ang isa sa mga pinakaabalang kalsada sa buong Kamaynilaan, ang Commonwealth Avenue, na madalas tawaging Killer Highway dahil sa dami ng sasakyang dumaraan dito. Ang ingay ng mga busina ng sasakyan, ang dagundong ng mga makina ng jeepney, at ang pangkalahatang kaguluhan ng buhay lungsod ang nagsilbing musika sa kanyang paglalakbay sa tanghaling tapat. Ang kanyang tuwid at itim na buhok ay malayang sumasayaw sa ihip ng hangin, kumikinang sa tuwing tinatamaan ng nakakapasong sikat ng araw, na nagbibigay sa kanya ng isang imahe ng simpleng ganda at grasya. Suot niya ang isang matingkad na dilaw na sando na tila sumasalamin sa kanyang kabataan at sigla, na ipinares sa isang itim na maong na pantalon na akmang-akma sa kanyang katawan. Simple lang ang kanyang porma, ngunit puno ito ng estilo, isang refleksyon ng tiwala sa sarili ng isang modernong babaeng Pilipina na independyente at may paninindigan. Ang bawat pagpihit niya sa silinyador ng kanyang motor ay parang isang himig ng kalayaan, na para bang siya ay sumasayaw sa gitna ng siksikang trapiko ng syudad. Para kay Tala, bawat sandali ng biyaheng iyon ay isang pagtakas. Inoobserbahan niya ang kanyang paligid, ang mga hilera ng maliliit na tindahan, ang mga nagtitinda sa bangketa na abala sa pag-aasikaso sa kanilang mga customer, at ang mga mayayabong na puno na paminsan-minsan ay nagbibigay ng lilim sa gitna ng matinding init ng tanghali. Ang lungsod Quezon, sa kabila ng lahat ng kaguluhan nito, ay buhay na buhay at puno ng kulay sa kanyang mga mata. Ito ang mga sandali kung saan niya ninanamnam ang kanyang kalayaan, pansamantalang nililimot ang mga nakagawiang gawain at ang bigat ng mga responsibilidad sa buhay. Nakakaramdam siya ng kapayapaan na para bang ang mundo ay pumanig sa kanya sa araw na iyon. Ngunit sa likod ng panlabas na kahinahunan na iyon, si Tala ay isang taong laging alisto. Alam niya na sa kalsada, kahit ano ay maaaring mangyari, at lagi siyang handang harapin ang anumang darating sa kanyang landas. Hindi niya namamalayan, ang kanyang payapang paglalakbay ay malapit nang magbago at maging isang bagay na hindi niya inaasahan. Ang abalang kalsada, na puno ng mga sasakyan at aktibidad, ay magiging piping saksi sa isang pangyayari na susubok sa kanyang katapangan at sa mga prinsipyong kanyang pinaninindigan. Si Tala, sa kabila ng kanyang pagiging kalmado, ay walang kamalay-malay na ang maliwanag na tanghaling iyon ay magdadala ng isang hamon na babago sa takbo ng kanyang araw.
At isang bagay ang tiyak, siya ang tipo ng babae na hindi kailanman urong kapag nahaharap sa kawalang katarungan. Sa gitna ng kanyang biyahe na sa simula ay payapa, bigla siyang pinahinto ng isang matabang pulis na nakatayo sa gitna ng daan. Ang pulis, na nakasuot ng berdeng reflector vest sa ibabaw ng kanyang asul na uniporme, ay iwinagayway ang kanyang kamay ng may otoridad, pinipilit si Tala na tumabi. May kaunting pag-aalinlangan, pinihit ni Tala ang manibela ng kanyang motor at huminto sa gilid ng kalsada. Tinitigan niya ang pulis na may nagtatanong na tingin, ngunit nanatili siyang mahinahon. Ipinakilala ng pulis ang kanyang sarili bilang si E. Dalawa Berto Reyes, ang diumano'y pinuno ng checkpoint sa lugar na iyon. Sa isang tono na formal ngunit halatang pilit, hiniling ni Berto na ibigay ni Tala ang mga papeles ng kanyang sasakyan. Si Tala, na laging dala ang kanyang kumpletong dokumento, ay kalmadong inabot ang kanyang ICC at lisensya nang walang maraming tanong. Ngunit may isang bagay na napansin si Berto. Hindi nakasuot ng helmet si Tala. Ito ay agad na ginawang dahilan ni Berto upang pigilan siya. Sinuri ni Berto ang mga papeles na may seryosong ekspresyon na para bang naghahanap ng iba pang pagkakamali. Samantala, si Tala ay nanatiling tahimik, pinagmamasdan ang bawat kilos ng pulis ng may pag-iingat. Nagsimula na siyang makaramdam na mayroong mali. Ang checkpoint ay mukhang hindi opisyal. Walang mga karaniwang palatandaan ng isang lehitimong operasyon tulad ng mga malinaw na signboard o ibang mga opisyal na sumusunod sa tamang pamamaraan. Si Berto, sa kanyang malaking pangangatawan at magaspang na kilos, ay mas mukhang isang siga sa kanto kaysa sa isang alagad ng batas. Pagkaraan ng ilang sandali, isinauli niya ang mga papeles ni Tala. Ngunit sa isang nananakot na tono, sinimulan niyang banggitin ang paglabag ni Tala dahil sa hindi pagsusuot ng helmet. "Alam mo ba na seryosong paglabag to?" sabi niya sa tonong sinadyang maging mapanlinlang. Si Tala, na mula pa sa simula ay may kutob ng may mali, ay nanatiling kalmado ngunit nagsimula ng kwestiyonin ang sitwasyon. Sa isang matatag na boses, tinanong niya si Berto, "Opisyal po ba itong checkpoint na ito? Maaari ko po bang makita ang inyong mission order?" Si Berto, na walang maipakitang anumang dokumento para suportahan ang kanyang ginagawa, ay nagsimulang mabalisa. Gayunpaman, sinubukan pa rin niyang panatilihin ang kanyang otoridad sa pamamagitan ng isang aroganteng kilos. Si Tala, na hindi madaling matakot, ay patuloy na tumitig sa kanya ng matalim, ipinapakita na hindi siya basta-basta susuko. Ang abalang kalsada ng Commonwealth ay naging saksi sa tensyon na unti-unting namumuo sa pagitan ng isang matapang na babae at isang pulis na inaabuso ang kanyang kapangyarihan. Matapos suriin ang mga papeles ni Tala na may pekeng seryosong ekspresyon, sa wakas ay isinauli rin ito ni Berto. Ngunit sa halip na paalisin si Tala, nagsimula siyang magsalita sa mas mahinang boses, halos pabulong ngunit puno ng panggigipit. "Alam mo ba, Ineng, seryosong violation to.
Ang hindi pagsusuot ng helmet ay malaking multa ang katapat niyan, sabi niya habang tinitingnan si Tala na may layuning manakot. Nanatiling kalmado si Tala, bagamat nagsisimula na siyang makaramdam na talagang may mali. Nagpatuloy si Berto, "Pero kung ayaw mo nang maabala pa, pwede naman nating ayusin to dito na lang." Ang pangungusap na iyon ay binitawan sa isang tono na malinaw na nagpapahiwatig ng paghingi ng pera. Agad na napagtanto ni Tala na hindi ito isang opisyal na checkpoint, kundi isang iligal na operasyon na isinasagawa ng isang tiwaling pulis na inaabuso ang kanyang kapangyarihan. Ang tawag dito ay kotong. Tinitigan ni Tala si Berto ng matalim, pilit na pinipigilan ang galit na nagsisimulang kumulo sa kanyang dibdib. "Ano po ang ibig ninyong sabihin, sir? Ibinigay ko na po ang mga papeles ko at kumpleto naman lahat. Kung nagkamali ako dahil hindi ako nakasuot ng helmet, sige po, tiketa ninyo ako ayon sa tamang proseso," sagot ni Tala ng may diin. Ngunit hindi sumuko si Berto. Nagsimula siyang manakot ng mas hayagan. "Kung ayaw mong magbayad dito, kukumpiskahin ko ang motor mo. Alam mo naman siguro kung gaano kahaba ang proseso kapag umabot na sa presinto, di ba?" sabi niya sabay ngisi, sinusubukang gipitin si Tala sa isang banta na walang basehan. Alam ni Tala na ang pananakot na iyon ay paraan lamang ni Berto upang makakotong sa kanya at hindi siya papayag na mangyari iyon. Nanatili siyang matatag sa kanyang paninindigan, tinatanggihan na magbigay ng kahit isang sentimo. Ang tensyon ay lalong tumitindi. Si Berto, na pakiramdam niya ay binibigyan siya ng kapangyarihan ng kanyang posisyon bilang pulis, ay nagsimulang mawala ng pasensya. Sinubukan niyang gipitin pa si Tala, ngunit hindi nagpakita ng anumang senyales ng pagsuko ang dalaga. "Kung ayaw mong magbayad, wag mo kong sisisihin kung dalhin ko tong motor mo," sabi ni Berto sa lalong gumagaspang na tono. Ngunit hindi natinag si Tala. Alam niya na mali ang ginagawa ni Berto at hindi niya hahayaan ang kanyang sarili na maging biktima ng iligal na operasyong ito. Ang abalang kalsada ay nagsimulang mapuno ng mga tingi ng mga taong nagtataka sa kung ano ang nangyayari. Si Tala, taglay ang pambihirang katapangan, ay tumayong matatag sa harap ni Berto, handang labanan ang kawalang katarungan na nasa kanyang harapan. Tinitigan ni Tala si Berto ng matalim, ang kanyang mga mata ay puno ng tapang na hindi matitinag. Nang ulitin ni Berto ang kanyang hiling na ayusin na lang ang problema sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera, agad itong tinanggihan ni Tala ng walang pag-aalinlangan. "Pasensya na po, sir. Hindi ako magbibigay ng kahit isang sentimo. Kung nagkamali ako, sige po, tiketa ninyo ako ayon sa tamang proseso," sabi niya sa matatag na boses. Alam ni Tala na mali ang ginagawa ni Berto. Natanto niya na hindi opisyal ang checkpoint na ito at hindi niya hahayaan ang kanyang sarili na maging biktima ng pang-aabuso sa kapangyarihan.
Sa mas malakas na boses, hinamon niya si Berto na ipakita ang opisyal na dokumento na nagpapatunay na lehitimo ang kanilang operasyon. Ngunit, natahimik lamang si Berto, hindi makapagbigay ng anumang patunay. Nagsimulang mawala ng pasensya si Berto. Sinubukan niyang takutin si Tala sa mas magaspang na tono, umaasang susuko ang dalaga. "Akala mo ba nagbibiro ako? Kapag hindi ka nagbayad, kukumpiskahin ko ang motor mo ngayon din," banta niya sabay turo sa motor ni Tala. Ngunit ang banta na iyon ay hindi nakatinag kay Tala. Nanatili siyang nakatayo ng tuwid, tinititigan si Berto ng buong tapang. "Kung gusto niyo talagang kumpiskahin ang motor ko, ipakita ninyo muna ang opisyal na mission order ninyo, sir. Kung wala, ibig sabihin ay illegal itong ginagawa ninyo at hindi ako susunod sa ganitong klase ng gawain," ganti ni Tala sa lalong tumitigas na tono. Ang mga salita ni Tala ay lalong nagpabalisa kay Berto. Alam niya na hindi madaling takutin si Tala at ang sitwasyon ay nagsisimula ng makuha ang atensyon ng mga tao sa paligid. Isang maliit na grupo ng mga tao ang nagsimulang magkumpol sa kanilang paligid. Ang mga taong dumadaan sa kalsada ay nagsimulang mapansin ang pagtatalo ni Tala at Berto. Ilan sa kanila ay nagbubulungan na pagtatanto na mayroong mali sa checkpoint na ito. Si Tala, na ngayon ay sentro ng atensyon, ay hindi nagpakita ng anumang senyales ng pag-atras. Alam niyang nasa panig siya ng tama at hindi niya hahayaan ang isang tiwaling pulis tulad ni Berto na gamitin ang kapangyarihan nito para sa personal na pakinabang. Sa malakas na boses, binalaan niya si Berto. "Hindi ako natatakot, sir. Kung hindi ninyo maipakita ang patunay na opisyal ang checkpoint na ito, wala kayong karapatan na pigilan ako o ang motor ko." Ang mga salita ni Tala ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan, lalong naglagay kay Berto sa alanganin. Ang pagtatalo ni Tala at Berto ay lalong uminit na para bang apoy na binuhusan ng gasolina. Si Tala, taglay ang pambihirang tapang, ay nanindigan na hindi siya magbibigay ng kahit isang sentimo. "Hindi ako natatakot, sir. Kung talagang may kasalanan ako, sige, tiketan ninyo ako ayon sa tamang proseso. Pero huwag na huwag ninyong susubukang humingi ng pera sa akin," sabi niya sa matatag na tono. Ang kanyang mga mata ay direktang nakatitig kay Berto. Si Berto, na karaniwang nagtatagumpay sa pananakot sa mga tao gamit ang kanyang mga banta, ay nagsimulang mawala ng pasensya. Hindi niya inaasahan na lalabanan siya ng ganito katindi ng isang dalaga. "Sino ka ba sa akala mo? Ha? Pulis ako. Kapag sinabi kong magbayad ka, magbayad ka," sigaw niya, ang kanyang boses ay umalingawngaw sa gitna ng abalang kalsada. Ngunit hindi natinag si Tala. Alam niyang nasa panig siya ng tama at hindi niya hahayaan ang isang tiwaling pulis tulad ni Berto na gamitin ang kanyang kapangyarihan.
Lalong nadismaya si Berto. Sinubukan niyang takutin si Tala sa pamamagitan ng paglapit ng kanyang malaking katawan sa dalaga, umaasang matitinag ito. "Gusto mo bang makipaglaro sa akin? Kapag hindi ka nagbayad ngayon, dadalhin ko ang motor na to sa presinto," banta niya habang marahas na itinuturo ang motor ni Tala. Ngunit si Tala ay nanatiling nakatayo ng tuwid, hindi nagpapakita ng kahit katiting na takot. "Sige po. Pero ipakita niyo muna ang mission order ninyo. Kung wala, ibig sabihin wala kayong karapatan na pigilan ako o ang motor ko," ganti ni Tala sa lalong tumatalim na tono. Ang kanyang mga salita ay parang kutsilyong tumutusok, na lalong naglagay kay Berto sa alanganin. Ang mga taong nanonood sa pangyayari ay nagsimulang magbulungan. Ilan sa kanila ay kinukuhanan na ng video ang pagtatalo gamit ang kanilang mga cellphone. Ang mga tingin mula sa karamihan ay lalong nagpabalisa kay Berto, ngunit sinubukan pa rin niyang panatilihin ang kanyang otoridad. Naabot na nila ang sukdulan ng tensyon. Si Berto, na nararamdamang gumuho na ang kanyang dignidad bilang pulis sa harap ng publiko, ay ibinuhos ang kanyang emosyon ng mas marahas. "Akala mo ba pwede mong basta-bastang labanan ang pulis? Pwede kitang pahirapan, alam mo ba iyon?" sigaw niya, ang kanyang boses ay puno ng galit. Ngunit si Tala ay hindi natinag. Nanatili siyang matatag, ipinapakita na hindi siya susuko sa anumang banta o panggigipit. "Kung gusto ninyo akong pahirapan, sige po. Pero hindi ako magbibigay ng pera sa inyo. Alam ko ang karapatan ko at hindi ako natatakot," sagot ni Tala sa malakas na boses. Ang mga salita ni Tala ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan, lalong naglagay kay Berto sa alanganin. Nagsimula na niyang mapagtanto na hindi na pabor sa kanya ang sitwasyon. Ngunit sa halip na umatras, lalo pa siyang nagalit, hindi matanggap ang katotohanan na isang dalaga ang naging dahilan ng pagkawala niya ng kontrol. Ang tensyon sa pagitan ni Tala at Berto ay tuluyang sumabog. Si Berto, na pakiramdam niya ay nayurakan na ang kanyang dignidad bilang pulis dahil sa katapangan ni Tala, ay tuluyang nawalan ng kontrol sa kanyang emosyon. Namula ang kanyang mukha, humahabol ang kanyang hininga, at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng galit na hindi na mapigilan. "Akala mo ba pwede mo akong bastusin ng ganito?" sigaw niya, ang kanyang boses ay umalingawngaw sa gitna ng mga usisero. Si Tala ay nanatiling nakatayo ng tuwid, hindi nagpapakita ng kahit katiting na takot. "Hindi ko po kayo binabastos, sir. Hinihiling ko lang po na gawin ninyo ang trabaho ninyo ayon sa batas," sagot niya sa matatag na tono. Bagamat alam niyang lalong nagiging mapanganib ang sitwasyon, ang sagot na iyon ay lalo pang nagpagalit kay Berto. Naramdaman niyang napahiya siya sa harap ng publiko at sa kanyang galit, humakbang siya pasulong ng may marahas na kilos. Nang walang babala, ibinuhos ni Berto ang kanyang emosyon sa isang hindi inaasahang paraan. Iwinasiwas niya ang kanyang kamay at sinampal ng malakas ang mukha ni Tala.
Ang sampal ay nagpatumba kay Tala paatras at agad na nagpadugo sa kanyang labi. Ang mga taong nanonood ay nabigla. Ilan ay napasigaw, ngunit walang sinuman ang nangahas na lumapit. Hinawakan ni Tala ang kanyang mukha na nakakaramdam ng hapdi. Sariwang dugo ang dumaloy mula sa gilid ng kanyang labi. Ngunit kahit na masakit ang kanyang katawan, ang kanyang mga mata ay nanatiling nag-aalab sa tapang. Hindi siya umiyak, hindi nagpakita ng kahinaan. Sa halip, tinitigan niya si Berto ng matalim na tingin na puno ng galit. "Hindi lang po kayo lumabag sa batas, sir. Inabuso niyo rin po ako bilang isang mamamayan," sabi niya sa nanginginig na boses. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagpipigil ng galit. Si Berto, na kontrolado pa rin ang kanyang emosyon, ay tila walang pakialam sa kanyang ginawa. Ngunit sa likod ng kanyang magaspang na kilos, mayroong takot na nagsisimulang lumitaw. Napagtanto niya na lumampas na siya sa hangganan at ang dumaraming tao ay nagsimula ng kunan ng video ang pangyayari gamit ang kanilang mga cellphone. Si Tala, kahit na nasaktan, ay hindi nagpakita ng senyales na atras. Tumayo siya ng tuwid, pinunasan ang dugo sa kanyang labi gamit ang likod ng kanyang kamay, at sinabi sa mas malakas na boses, "Akala ninyo ba mananahimik na lang ako pagkatapos nito? Nagkakamali po kayo, sir." Ang mga salita ni Tala ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan, lalong naglagay kay Berto sa alanganin. Ngunit sa halip na umatras, sinubukan niyang takpan ang kanyang takot sa pamamagitan ng mas magaspang na kilos, hindi namamalayan na nagsimula na siya ng isang bagay na mas malaki pa kaysa sa isang simpleng pagtatalo sa kalsada. Si Tala, na pakiramdam niya ay ginawan siya ng kawalang katarungan, ay hindi na napigilan ang kanyang galit. Ang dugong dumadaloy mula sa kanyang labi ay hindi lamang tanda ng pisikal na sakit, kundi simbolo rin ng kanyang dignidad na nayurakan. Tinitigan niya si Berto na may mga matang nag-aalab sa tapang. Ang kanyang maliit na pangangatawan kumpara kay Berto ay hindi naging hadlang sa kanya. "Sumusobra na po kayo, sir," sabi niya sa malamig ngunit matatag na boses. Si Berto, na nakatayo pa rin ng may aroganteng kilos, ay hindi inaasahan na gagawa si Tala ng higit pa sa pagsasalita. Sa isang iglap, itinaas ni Tala ang kanyang binti at sinipa ng malakas ang mukha ni Berto. Ang sipa ay napakalakas na nagpatumba sa malaking katawan ni Berto paatras at tuluyang bumagsak sa lupa. Ang mga taong nanonood ay nabigla. Ilan ay napasigaw, hindi makapaniwala na ang isang dalaga tulad ni Tala ay kayang labanan ang isang pulis ng buong tapang. Si Berto, na ngayon ay nakahandusay sa lupa, ay hinawakan ang kanyang mukha na nakakaramdam ng sakit dahil sa sipa ni Tala. Hindi lamang siya nakaramdam ng pisikal na sakit, kundi ng matinding kahihiyan din.
Si Tala, na nakatayo pa rin ng tuwid, ay hindi nagpakita ng senyales na aatras. Tinitigan niya si Berto ng buong tapang, na para bang sinasabing hindi niya hahayaan ang kanyang sarili na yurakan ng sinuman, kahit pa ng isang pulis. "Akala ninyo ba mananahimik na lang ako pagkatapos ninyo akong sampalin? Nagkakamali po kayo," sabi niya sa malakas na boses. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan. Si Berto, na karaniwang ginagamit ang kanyang malaking katawan para manakot ng tao, ay mukha ng maliit ngayon sa harap ni Tala. Sinubukan niyang bumangon, ngunit ang kanyang malaking katawan at ang kahihiyang bumabalot sa kanya ay nagpamukha sa kanyang kahiyahiya. Samantala, ang mga tao sa paligid ay nagsimulang maghiyawan, sinusuportahan ang katapangan ni Tala. Ilan sa kanila ay pumalakpak pa, pinupuri ang ginawa ni Tala na paglaban sa kawalang katarungan. Hindi lamang lumaban si Tala para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa lahat ng taong naging biktima ng ganitong uri ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Sa kabila ng duguan niyang labi, tumayo siya bilang simbolo ng katapangan, pinapatunayan na hindi dapat hayaan ang kawalang katarungan. Si Berto, na ngayon ay nasa alanganin, ay tanging nagawang tumitig kay Tala na may halong takot at hiya, napagtatanto na natalo siya hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa moral. Si Tala, na may dugo pa ring dumadaloy sa gilid ng kanyang labi, ay hindi nagpakita ng anumang senyales ng pagsuko. Ang kanyang galit ay umabot na sa sukdulan at alam niyang ang ginawa ni Berto ay hindi lamang nakasakit sa kanya sa pisikal, kundi pati na rin sa kanyang dignidad bilang isang mamamayan na dapat sanang pinoprotektahan ng batas. Habang humahabol pa ang hininga, humakbang si Tala patungo sa motor ng pulis na ginagamit ni Berto. Si Berto, na ngayon ay nakatayo na muli, ang kanyang malaking katawan at mukha ay puno ng takot, ay tanging nagawang tumitig kay Tala na may ekspresyon ng pagkalito at pagkabalisa. Sinubukan niyang dumistansya, ngunit ang kanyang malaking katawan ay tila nanigas, hindi alam kung ano ang gagawin. Si Tala, nang walang pag-aalinlangan, ay hinawakan ang motor ng pulis gamit ang kanyang dalawang kamay. Sa isang pambihirang lakas, itinaas niya ang motor mula sa lupa, na ikinagulat ng lahat ng nakasaksi. Maliit na hiyawan ang nagsimulang marinig mula sa karamihan. Samantala, si Berto ay nakatayo lamang na tulala, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Si Berto, na karaniwang ginagamit ang kanyang malaking katawan para manakot, ay mukha ng maliit ngayon sa harap ni Tala. Umatras siya ng kinakabahan, sinusubukang dumistansya mula sa babaeng ngayon ay hawak-hawak ang motor ng pulis sa kanyang mga kamay. "Anong ginagawa mo? Ibaba mo yung motor," sigaw ni Berto, ang kanyang tono ay mas parang isang pilit na pagbabanta kaysa sa isang tunay na banta. Ngunit hindi ito pinansin ni Tala. Itinaas pa niya ang motor na para bang handa na itong ihagis kay Berto. "Akala ninyo ba pwede ninyong basta-bastang abusuhin ang kapangyarihan ninyo?
"Ito ang huling babala ko, sir. Huwag na huwag ninyo nang ulitin ang ganitong iligal na operasyon. Lalo na ang paghingi ng pera sa mga inosenteng tao," sigaw ni Tala sa malakas na boses. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan. Si Berto, na karaniwang puno ng tiwala sa sarili, ay nakatayo na lamang na tulala. Ang kanyang mukha ay maputla at ang kanyang katawan ay nanginginig. Hindi na siya mukhang isang pulis na may otoridad, kundi isang taong natatakot na harapin ang bunga ng kanyang mga ginawa. Ang mga taong nanonood ay lalong dumami. Ilan sa kanila ay nagsimula ng kunan ng video ang ginagawa ni Tala gamit ang kanilang mga cellphone. Si Berto, na pakiramdam niya ay lalo siyang napapahiya, ay sinubukang dumistansya pa, ngunit ang kanyang malaking katawan ay nagpamukha sa kanyang kilos na kakatwa. Hindi siya nangahas na lumapit kay Tala na ngayon ay nakatayo na may hawak na motor ng pulis, handang ihagis ito anumang oras. Si Tala, na may matalim na tingin na puno ng tapang, ay dahan-dahang ibinaba ang motor sa lupa, ngunit hindi inalis ang kanyang tingin kay Berto. "Tandaan ninyo itong mabuti, sir. Huwag na huwag ninyo nang aabusuhin ang kapangyarihan ninyo. Ang batas ay para protektahan ang mamamayan, hindi para apihin sila," sabi niya sa matatag na tono. Si Berto ay nakatayo lamang na tahimik, hindi nangahas na sumagot, habang ang hiyawan mula sa karamihan ay lalong lumalakas, sinusuportahan ang katapangan ni Tala na lumaban sa kawalang katarungan sa harap ng kanilang mga mata. Nang makita ang katapangan at pambihirang lakas na ipinakita ni Tala, tuluyan ang hindi napanindigan ni Berto ang kanyang aroganteng kilos. Ang kanyang malaking katawan ay tila lumiit sa harap ng dalagang naging dahilan ng pagkawala niya ng kontrol sa sitwasyon. Ang kanyang mukha na dating puno ng galit ay naging maputla at malamig na pawis ang dumaloy sa kanyang sentido. Nakatayo siyang tulala, hindi nangahas na lumapit kay Tala na nakatitig pa rin sa kanya ng matalim. Ang hiyawan mula sa karamihan ay lalong lumakas, lalong naglagay kay Berto sa alanganin. Alam niyang natalo siya hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa moral. Sa nanginginig na boses, sa wakas ay nagsalita siya. "Pasensya na," sabi niya ng mahina, halos hindi marinig. Si Tala ay nanatiling nakatayo ng tuwid, naghihintay ng higit pa sa mga walang laman na salita. Si Berto, na karaniwang ginagamit ang kanyang kapangyarihan para gipitin ang ibang tao, ay kinailangan ngayong lunukin ang kanyang kahihiyan sa harap ng publiko. Humakbang siya pasulong ng may pag-aalinlangan, sinusubukang ipakita na talagang nagsisisi siya. "Nagkamali ako. Hindi ko dapat ginawa to. Ipinapangako ko, hindi na ako gagawa ng iligal na checkpoint, lalo na ang paghingi ng pera ng pilit," sabi niya sa mas malinaw na tono, bagamat nanginginig pa rin ang kanyang boses. Hindi agad sumagot si Tala. Tinitigan niya si Berto ng matalim, tinitiyak na ang paghingi nito ng tawad ay hindi lamang isang paraan para iligtas ang sarili. "Hindi sapat ang paghingi ninyo ng tawad, sir.
Dapat ninyong tandaan na bilang pulis, ang tungkulin ninyo ay protektahan ang mamamayan, hindi ang apihin sila, sagot ni Tala sa matatag na tono. Ang kanyang boses ay umalingawngaw sa gitna ng karamihan. Ang kanyang mga salita ay lalong nagpayuko kay Berto, napagtatanto na nilabag niya ang kanyang sinumpaang tungkulin bilang isang alagad ng batas. Ang mga taong nanonood ay nagsimulang maghiyawan, sinusuportahan ang katapangan ni Tala na lumaban sa kawalang katarungan. Ilan ay sumigaw pa, "Mabuhay si Tala! Ipatupad ang batas!" Si Berto, na tuluyan nang nawalan ng otoridad, ay nakatayo lamang na tahimik, nakayuko sa harap ni Tala. Alam niyang ang pangyayaring ito ay magiging isang malaking aral para sa kanya, isang babala na ang kapangyarihang inaabuso ay magdudulot lamang ng kapahamakan. Si Tala, na may natuyo ng dugo sa kanyang labi, ay sa wakas ay humakbang paatras, binibigyan ng pagkakataon si Berto na pagnilayan ang kanyang mga pagkakamali. "Tandaan ninyo itong mabuti, sir. Huwag na huwag ninyo nang aabusuhin ang kapangyarihan ninyo," sabi niya sa malamig ngunit may otoridad na tono. Sa matatag na hakbang, nilisan ni Tala ang lugar na iyon, nag-iwan ng isang bakas ng katapangan na laging maaalala ng lahat ng nakasaksi sa pangyayaring iyon. Nang sa wakas ay umalis si Tala sa lugar ng pangyayari, ang hiyawan mula sa karamihan ay lalong umalingawngaw sa hangin. Ang mga taong nakasaksi sa kanyang katapangan ay hindi napigilan ang kanilang paghanga. Ilan ay pumalakpak habang ang iba ay sumisigaw, "Mabuhay si Tala! Siya ang matapang na babaeng kailangan natin." Ang ginawa ni Tala na paglaban sa kawalang katarungan ay naging isang sandali na hindi lamang nagbigay inspirasyon, kundi nagbukas din ng mga mata ng maraming tao tungkol sa kahalagahan ng paglaban sa pang-aabuso sa kapangyarihan. Si Tala, sa kanyang maliit na katawan na puno ng tapang, ay nagpakita na walang sinuman ang masyadong mahina para labanan ang kawalang katarungan hangga't mayroon kang prinsipyo at tapang na manindigan. Hindi lamang siya lumaban para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa lahat ng taong naging biktima ng katulad na gawain. Sa gitna ng karamihan, ilan ay nagsimulang mag-usap tungkol sa pangyayari. "Talagang pambihira siya," sabi ng isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasaksi sa pangyayari mula sa simula. "Ang mga pulis na tulad niyan ay dapat turuan ng leksyon. Kung hindi dahil kay Tala, sino ang maglalakas loob na lumaban?" dagdag ng isang dalaga na kinukuhanan ng video ang ginawa ni Tala gamit ang kanyang cellphone. Ang video ng pangyayari ay nagsimulang kumalat sa mga tao at si Tala, nang hindi niya namamalayan, ay naging simbolo ng paglaban sa kawalang katarungan. Ang kanyang katapangan ay hindi lamang nagbigay inspirasyon sa mga nasa lugar ng pangyayari, kundi naging babala rin sa sinumang susubok na abusuhin ang kapangyarihan. Pinatunayan ni Tala na ang tapang at prinsipyo ay kayang talunin ang takot, kahit pa sa harap ng mga may otoridad. Para kay Berto, ang pangyayaring ito ay naging isang aral na hindi niya kailanman malilimutan.
Nakatayo siya sa gitna ng karamihan, ang kanyang mukha ay maputla pa rin at ang kanyang katawan ay nanginginig. Alam niyang napahiya siya sa harap ng publiko. Ngunit higit pa roon, napagtanto niya na ang kapangyarihang inabuso niya ay bumalik laban sa kanya. Binigyan siya ni Tala ng isang leksyon na hindi lamang sumugat sa kanyang dignidad, kundi yumugyog din sa kanyang kamalayan bilang isang pulis. Samantala, ipinagpatuloy ni Tala ang kanyang paglalakbay, nilisan ang lugar na iyon ng may taas noo. Hindi niya kailangan ng papuri o parangal, dahil para sa kanya, ang paglaban sa kawalang katarungan ay isang obligasyon. Ngunit nang hindi niya namamalayan, ang kanyang ginawa ay nag-iwan ng malalim na bakas sa puso ng maraming tao, ginagawa siyang